Hello, magandang gabi po, magandang umaga sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Bisit na bisit na naman po ang mga buaya sa ilog ng Marikina. Dahil po kahapon sa plenary debate ng OVP, hindi na naman daw umattend si Madam VP Sara. Tapos, maltakin mo yung nabalitaan pala nila, nagtatampisaw lang pala sa dagat. <laughs> Ikaw naman kasi, Madam VP, bakit sa dagat ka nag-swimming? Eh alam mo namang sa ilog lang lumalangoy ang mga buaya. Doon lang sila sa ilog ng Marikina. Saka hindi sila pwedeng lumangoy sa dagat. May asin yung dagat, nalulusaw sila doon. So paano ka nila masasakmal sa dagat? Dapat sa ilog ka lang naligo. Kaya galit na galit ang sabi ng isang kongresista. Ang sabi, mag-resign na raw. Kailangan na raw mag-step down. Kasi betrayal of public trust. Yan din yung sabi ng isang propagandistang si Raul Manuel. Ang sabi, pinaghintay daw sila ng 17 hours sa plenary. Pinaghintay daw sila ni VP Sara ng 17 hours. Sinagot yan ng OVP. Fake news ka, bakla ka. Yan ang sagot sa kanya. Yung isang kongresista naman na convicted, eh kailangan na raw i-impeach si Sara. Kung iisipin nyo, no, karamihan ng galit na galit sa ating Madam VP Sara ay mga buhaya sa ilog ng Marikina. Meron din sa ilog ng Pasig, sa Maynila. <laughs> Karamihan congressman. Merong isa sa Senado. Ano? Isang senador. Pero karamihan congressman. So nakikita nyo na, no, kung sino yung talagang nag-uutos. Ano po? Nakikita nyo, no? Siyempre, utos yan ng Panginoon nila doon sa Kamara. Dalawa yung Panginoon nila dyan. So, wala nang kaduda-duda. Sila ay parang sinususian para atakihin ang ating Madam Vice President Sara. Dahil nga may ambisyon yung Panginoon nila dyan. So, mas sumisipsip ka, mas galit na galit ka kay Vice President Sara, mas malaki ang iyong premyo. <laughs> Di ba? Mas nagdadrama ka, mas emotional ka para mahikayat mo ang mga tao. Siguro mas malaki ang Christmas bonus mo. <laughs> Malapit na ang December. Kailangan may drama-drama, no? Kailangan mapaniwala mo ang mga tao. At meron kang malaking bonus sa pagdating ng Pasko. Sipsipan, pagalingan, pabidahan. Yan po yung nakikita nyo sa Congress, di ba? Ginagawa na po itong korte. Dapat ang iniimbestigahan nila yung mga ano eh, mga departamento, mga sekretary. Kaya lang, iniimbestigahan nila Pogo, si Alice Guo lang. Si Cassie Ong, hindi naman siya Pogo. Eh, ang daming sinabi ng PAOCC na ang illegal na Pogo sa bansa ay mahigit 300. So, balik tayo dun sa kay Madam Vice President, no? Bago natin pala yan talakayin, meron pa tayong isang topic, yung bagong banat ni Manong Ted Failon tungkol po sa bigas, sa pangako ng ating mahal na Pangulo na pababain ang bigas. So, yan po ang ating topic, ang pag-uusapan. Bago ang lahat, paki-like po muna ang videong ito and then paki-subscribe na rin ang ating channel. Alright. May mga picture na nailabas ano, kay VP Sara. <clears throat> Tapos yan ang sinasabi nila. Mas inatupag pa ni VP Sara na mag-beach kaysa umattend sa plenary. So ito po ang sagot ng OVP. Dito po niloloko nila ang taong bayan eh. Ginagago nila eh. So ito yung sinabi ni Raul Manuel, "We waited 17 hours, VP Sara's dodging of budget debate, a clear betrayal of public trust." Sabi po ni Raul Manuel. So ito po ay fake news, sabi ng OVP. Okay, merong statement po ang OVP. Okay, ito po. Fake news. OVP didn't make congressmen wait for 17 hours. As early as September 16, 2024. September 16, ha? The date when the letter was formally received by Cong Zia Alonto Adiong office.
September 16, nagpadala ng letter ang Office of the Vice President kay Adiong's office at na-receive niya ito September 16. The budget and sponsor. Siya kasi yung sponsor, si Adiong. Oh. Adiong himself already knew that Vice President Sara Duterte, BSSD, o VPSD, leaves the deliberation of the OVP budget proposal in the plenary entirely to the pleasure of the House of Representatives, as stated in the last paragraph of her letter. The received date by Cong Adiong's office is clearly indicated at the lower right of portion of the letter. So ito nga po yan. Ayan o, nasa kanan. Yan po yung letter ng OVP. Ibig sabihin, September 16, alam na nila na hindi na a-attend ang ating Vice President Sara. Okay? Ang lumalabas sa sinasabi nila, ayaw nila ng nababastos daw sila. Ayaw nila ng nababastos. Galit na galit sila. Sa isip ko naman, kayo ba mayroon kayong galang? Mayroon ba silang galang? Kasi parang ang tingin sa nila sa sarili nila, Panginoon sila. Talagang mataas sila. Powerful sila. Yan ang tingin nila sa sarili nila. Eh yung mga bisita nila, ginagalang ba nila? Minamanyak niya nga eh. May mga manyak nga dyan eh. Yung mga matatanda pa. Kung makatingin eh, kala mo, ano eh, kala mo rapist. May mga nag-comment na. Oh, yung mga matatanda dyan, mukhang rapist ng mga congressman. Kung duru-duruin nila eh, wala silang galang sa mga bisita nila. Binabastos nila. Ngayon, puntahan natin yung tradition, no? Doon sa quick pass, ang mga nakalipas na Vice President, ginagampanan nila, ginagawa nila yung dekada-dekada ng tradition para sa quick pass ng budget ng OVP. Ito po'y naisip din ng mga congressman dati. Sila din po ang gumawa nito eh, yung tradisyon na to eh.
Bakit kanyo? Tradition para sa president, tradition para sa vice president na quick pass, mabilis na ina-approve, mabilis na pinapasa ang kanilang budget. Yan po yung courtesy, yan po yung tradition at paggalang, no? Yan yung paggalang. Bakit? Bakit naisip yan ng mga congressman dati? Kasi kung ikaw ay congressman, ikaw ay congressman doon lang sa bayan mo, doon lang sa distrito mo, doon ka lang congressman. Ang bumoboto sa'yo siguro 30,000 up to 100,000. Pero ibahin mo ang president. Ang president, si Bongbong bumoto ay nakakuha ng boto ng 31 million. Ang vice president, 32 million. Doon pa lang sa boto, napakalayo na ng diferensya nyo. Ikaw, congressman, napakalayo na ng diferensya mo sa vice president. At ikaw, congressman ka lang doon sa bayan nyo. No? Kung representative ka, kaunti lang din ang boto mo. Kung ikaw ay party list, kaunti lang din ang boto mo. Iko-compare mo sa vice president. Okay? Ang vice president, siya ay vice president ng buong Pilipinas, ng buong bansa. Vice president siya ng buong bansa. Ikaw, representative ka lang ng bayan nyo. Doon ka lang congressman. At ang vice president, kinikilala yan ng buong mundo, ng mga leader ng bawat bawat bansa sa buong mundo. Ganyan kalawak ang Vice President. Ang dami niyang nagka-courtesy call ngayon. May post ang Inday Sara ngayon na yung ambassador ng France nakipag-meeting sa kanya. Kinikilala siya ng bansang France, no? Nakipag-meeting sa kanya sa nire-represent ng ambassador na yon yung bansa na ng France. At ang sabi sa caption, para mapalawig pa, mapalalim pa ang pagkakaugnayan ng bansang France at Pilipinas.
Ikaw, congressman ka lang doon lang sa bayan nyo, sa distrito mo. Kaya kung titignan natin, ikaw dapat ang unang gumalang sa Vice President. Kala nyo ang lilinis nyo? Huwag nyo dadramahan ang mga, lalo na ang mga kabataan, nililinlang nyo. Para kayong gumagawa ng propaganda. Ang mga komunista, mga propagandista yan. Hustler sila dyan. Pero yung mga baguhang kayayabang na congressman, <clears throat> hindi kayo malinis. Ano? Kaya umaasa ako at naniniwala ako, hindi nyo mahihikayat sa mga drama nyo ang mamamayang Pilipino. Lalo na ay yung mga solid na Duterte supporters. No? So, tungkol naman sa impeachment nitong ni convicted France Castro. Hanggang ngayon kasi, wala silang grounds. Wala silang maikaso na si VP Sara ay may plunder case, nagnakaw, perjury, wala rin. Yan yung mga kaso dati ng nung impeachment kay Erap. Kaya gusto nila umattend doon sa Kamara, sa Congress, si VP Sara para ma-corner nila, mapahiya nila, at the same time, makakuha sila ng grounds. Kasi pwede nilang gamitin yun sa impeachment. Eh hindi naman po pwede, napakatalino po nung ating Madam Vice President. Hindi nila mako-corner para hindi sila makakuha ng kung anumang grounds. Kasi madali nilang maipapasa yan sa Congress dahil may number sila. Madali yang lilipat sa Senate. At eto na ngayon, bali-balita na mukhang tagilid ang Senate presidency ni Escudero. Mukhang papalitan siya. Kasi ang problema ng Malacanang, hindi pa nila mahawakan totally ang Senate. No? Eh mag-e-election pa ngayon. Kailangan manalo ng mga Senate lineup ng administrasyon. Kailangan manalo yung mga senador nila. So, para mahawakan nila ang Senate. Ang Congress, hawak na nila eh. Ang Senate, kumbaga, <clears throat> medyo tagilid pa. Medyo hindi pa. Hindi pa sigurado ang administrasyon. So, yan po yung mga posibleng mangyari sa mga susunod na kabanata. Baka si Chiz Escudero ay matanggal sa kanyang pwesto. Anyway, dito naman po sa banat ni Ted Failon. Nung nakaraan po, nagpataw ng taripa na tariff rate cut para doon po sa mga importer ng bigas na bawasan ang kanilang buwis from 35% ginawa na lang 15% sa pangako na bababa ang presyo ng bigas. So ito po yung sinasabing betrayal of public trust. Kay PBBM mo dapat ikinakabit ito eh. <laughs> So ito po ang nangyari, no? Ang nag-approve pala nito, ito po yung Executive Order number 62. Tandaan-tanda natin ito. Ang nag-approve pala nito, ang NEDA board, no? At ang mga board na ito ay composed of different cabinet member. At ang chairman po dito ay walang iba kundi si President Bongbong Marcos Jr. No? So, iba't ibang grupo na po ang nag-ano rito, nagdemanda o nagsampa ng kaso sa Supreme Court, sa Ombudsman para papanagutin po ang mga nagmalabis sa kapangyarihan. Yan po yung nasa balita, ano. Dahil hindi raw ito dumaan sa legal, sa tama at legal na proseso. So sino ba ang mahilig gumawa ngayon ng mga shortcut, shortcut? Dahil powerful sila, Panginoon sila. Walang makakapalag dito. Yung tamang proseso po, legal na proseso, hindi na ginagawa ng gobyernong ito. Wala nang prose-proseso hanggang sa naipasa nila itong executive order. Ito ay hanggang 2028, no? Na ibinababa nila sa 15% ang buwis ng mga rice importer. Eh naisip ko ngayon, naalala ko, hindi ba si Maharlika in-expose na to nakaraang taon pa? Hindi nga ako makapaniwala dito eh. Noon, noong last year, hanggang sa dito na lang ako naniniwala eh. Doon po sa Malacanang, di ba may ahas po doon. Ipinakilala daw kay Maharlika. Maharlika nagkikwento nito. Yung mismong kaibigan niya, kaibigan ng ahas, na, oy ito, ang business daw nito ay isang rice importer. So itong mga rice importer, kaibigan nung ahas sa Malacanang. Tandang-tanda ko to kasi napanood ko yung video ni Maharlika, eh, no? So, ang nagpasa ng Executive Order number 62 ay ang NEDA Board kung saan si President Bongbong Marcos ay chairman dito. Okay? So parang nakikita na natin, ano? Sino ba talaga ang sindikato? Ano? Ang sindikato sa Department of Agriculture at sa iba't ibang departamento ng gobyerno. <clears throat> Sila, di ba? Sila. Ginagawa nila ng paraan, no? Gagawa ng executive order. So, okay na. Eh, ang nangyari po ganito. Dahil sa pangako ng NEDA, ng Department of Agriculture, na bababa daw ang presyo ng bigas from 6 pesos to 7 pesos. Mararamdaman daw agad yan. Oh. Pero po, noong May 3, 2024, teka lang bababa daw ang bigas sa June 2024. Ito po sinabi nila noong May 3, 2024. Ngayon taon na po ito. Bababa daw ang presyo ng bigas sa June 2024. Eh sabi ni Manong Ted, eh hindi nangyari. Yan ang sabi niya.
Ngayon naman, noong July 19, sinabi na naman na bababa ang presyo ng bigas sa August. July 19 na sinabi. August daw bababa ang bigas. No? Ngunit hindi na naman ito nangyari. Dalawang pangako na. Hindi nangyari. Noong August 15, last month lang po ito, sinabi na naman ni Secretary Tiu Laurel, mararamdaman ang epekto ng Executive Order No. 62 sa buwan ng October. September 24 na ngayon. Buwan ng October naman ngayon ang pangako. No? Eh dahil mukhang malabo na mangyari, may bago na namang pangako. Nito lamang September 18. So i-google nyo yan. Malamang daw magkakaroon ng malaking pagbaba sa Enero 2025. Alam mo yung ginagago ka na ng harap-harapan ng gobyernong ito. <clears throat> Parang ano yan, parang utang, no? Halimbawa, yung kumpare mo. Sabihin ng kumpare mo, ay pare, bukas na ako magbabayad ah. Bukas na sa utang ko. Eh di kinabukasan, umaasa ka. Sabay, ite-text mo yung kumpare mo. Sabihin ng kumpare mo, ay mamayang hapon na. Kinabukasan na, eh, di ba? Ay mamayang hapon, mga alas 3 pa, ganyan, ganyan. Di alas 3, hintay ka. Wala, tinext mo uli. Eh kasi ganito pare, yung kausap ko ibibigay sa akin pera. Eh alas 5 raw, alas 5. Hintay ka na naman, alas 5. Eh alas 7 na. Dumating alas 8. Wala na. Na-scam ka na. Itong gobyernong ito, parang isang malaking scam ito. Ini-scam lang tayo. <laughs> Di ba malinaw na binubudol na naman tayo? Scam lang ito eh. Sino nakinabang? Ang bigas nananatiling mataas. Tama? Sino nakinabang? Yung mga kaibigan nilang rice importer. Eh bumaba yung kanilang binabayarang buwis eh. At kung i-declare nila na ganito lang kinita namin eh. So, Times 15% ang tax nila, edi ito lang makukuha ng gobyerno sa kanila. Kasi based on declaration lang yan. Ito lang kinita namin, no? <clears throat> Walang mapapala ang gobyerno dito sa gobyerno ni Marcos Jr. Ang ating bansa pabagsak talaga. Pasadsad. Kayong mga Marcos supporter, huwag kayong aasa na magkakaroon ng kaunlaran dito sa ating bansa. Department of Agriculture pa lang yan. Hanggang sa, ang sinabi daw, nung NEDA, nung Department of Agriculture, eh kaya pala, nahihirapang mapababa ang presyo ng bigas dahil dun sa Manila Port, sa seaport, no? Dahil nagkakaroon daw ng traffic yung mga container ng bigas doon. Eh, sumagot yung Bureau of Customs. Ang sabi daw pala, eh talaga namang hindi nila kinukuha yung mga bigas dyan eh. Mga container ng bigas dyan eh. Kasi hinihintay daw nila tumaas ang presyo. Sabi ng mga rice importer. <laughs> Papaano bababa ang presyo kung ganyan ang dahilan ng Bureau of Customs? Eh di sila nagkakalaglagan, ano? Ang gulo, di ba? Yan. Yan ang gobyerno ni Marcos. Magulo. Parang yung nakaraang KOJC siege lang yan eh. Sabi ng PNP ganito. Sabi ng DOJ ganito. Sabi ng DILG ganito. Magkakaiba sila. Tapos sasabihin ni interview si Marcos, oh, kasi tama naman yung sinabi ng DILG, tama naman sinabi ng DOJ, tama naman sinabi ng PNP, lahat tama. <laughs> Eh di ba praning lang? Salamat po sa panonood. <laughs> See you next time.